Yes, good evening everyone. Welcome po sa Zamba Expo. Ako po si Harold Domingo mula po sa Iba, Zambales. At uh, nagpapasalamat po muna ako kay uh, George. George, maraming salamat sa pag-invite sa mga artist tulad namin. At uh, sa bumubuo po ng Zamba Expo, sa Zamba Coffee Family. Maraming salamat for inviting sa mga artist tsaka sa mga uh, nandito ngayon para magbahagi ng kanilang mga uh, awitin, mga arts, at saka yung mga pagkain. Maraming salamat po. At lalo na po sa mga narito na kumakain, ay uh, nawa i-enjoy nyo po ang aming mga inihandang uh, mga pagkain at saka mga awitin para sa inyong lahat. Muli, sana ay uh, maibigan nyo ang mga original na awit na aming uh, handa para sa inyo. Ayan. Maraming salamat din sa ating uh, uh, best uh, local uh, made na hammock. Kaya kung naghahanap po kayo, kung kayo po ay campers, outdoor lovers, meron po tayong sariling atin, gawang Zambales, ang Pink Gorilla po. Ayan po, hanapin nyo lang po si Jessica at si Cocoy. Matatagpuan po yan sa Balili, Palanginan. Kaya yung mga uh, uh, outdoors campers natin dyan, kompleto po sila roon ng mga gears. Yan. Maraming salamat sa inyo. Hope you guys enjoy the night. At uh, welcome sa ating Raw Music. Dito lamang po yan sa Zamba Expo.